Assalamualaikum. Doon po sa na-content ko about sa tilapia at naging viral. May ibang taong nambash sa akin at sabi, Muslim ka pa naman, sinungaling yung content mo, hindi totoo yan, uh, fake news niyan, ginawa mo lang yan para kumita. Grabe, ikaw na ang perfect. Please naman, huwag niyo naman idamay ang religion. Wala po akong masamang intention. Totoo po yung balita about doon sa isang babae sa San Jose, California. Di po ako nagsisinungaling. I-search niyo na lang po ang balita about doon. Sa California po ito nangyayari, hindi po sa Pilipinas. Ayon sa balita, kumain daw yung babae ng tilapia undercooked. Pagkatapos niyang kumain, siya ay nanghihina at kinabukasan dinala siya sa hospital dahil nagkaroon siya ng bacterial infection na nakuha daw niya sa tilapia. Nangingitim daw yung baba, kamay niya hanggang braso at paa. Quadruple amputation yung ginawa sa kanya. Pinutol ang braso, pati yung binte dahil nangingitim, kumalat yung bakterya. Ayon sa isang doktor, nakuha daw niya yung bakterya na tinatawag na Vibrio vulnificus sa tilapia na kinain niya. Rare case lang daw ito at ito'y posibleng mangyari kapag ang isang tao ay weak yung immune system. Kaya advice sa doktor, dapat daw lutuing maigi ang isda or hindi lang din sa isda, sa karne. Maaari din daw makuha ang bacterial infection sa tubig na contaminated. Kapag meron kang open wounds or sugat or tato dito sa paa at nailapat mo sa contaminated na tubig, maaari pong makuha mo yung nakakatakot na bakterya. Wala po akong masamang intention guys para siraan kayo at pasensya na po sa yung sinasabi na sinisiraan ko daw yung tilapia. Pasensya na po. Wala po akong masamang intention. So I hope po ma-search nyo po yung katotohanan na balita po. Kung sino man sa inyo ang taga San Jose, California. Totoo po yan. Maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.